Okey.
Okay, anyway, how true ang chika nene na na-insecure raw si Dina Bonnevie kina Maricel Soriano at Snooky Serna sa pagbablog nito, kaya gumawa rin daw siya ng kanyang talk show. Una kasi nagkaroon ng dalawa na kasabayan din ni Dina noon sa pag-arte noong kabataan pa nito, sina Maricel Soriano at Snooky Serna. Hinala ng ilang netizens, baka pilang nito ay nauungasan na siya kaya gumawa na rin ito ng kanyang sariling YouTube channel. Anong say nyo dyan?
Ah,
Feeling ko may K naman si Dina kasi, ah, mas na mas
Mm. Oo.
intellectual eh.
mas host siya dun sa dalawa, eh.
Ah, ah, ah.
Oo, nag-host na dati.
Mas talk mag mas talk show host siya sa T V, eh, kaysa
Correct.
Di ba Miss D ang title ng ano niya, talk show?
dun sa dalawa. Oo, correct.
D-Day, naalala niyo yung D-Day?
D-Day, oo, ang dami niyang
Ah, may
Oo.
ginawang talk show nung
D-Day ba?
Mm-mm.
araw. At saka siyempre ano na siya, siyempre namayapa yung kanyang asawa, 'di
Jowa.
As oo, marami siyang pinagdaanan.
ba? Gusto niya siguro yung may paglibangan ba, 'di
May pag...
Hindi naman siguro sa nai-insecure kasi para siguro, siguro ah, request na rin ng mga fans nila, di ba?
ba? Oo. Yes.
Bakit si Maricel at saka si Snooky, meron silang sarili, di ba?
Not, ex, not,
Baka ganun din ang...
Pa pwede rin yung mga anak niya, oh, sabi, "Mommy, gawin mo kaya yung dating ginagawa mo 'pag ano, 'di ba,
Mm, oh. Mm-mm.
pero, ang alam ko, magiging guest sa unang-una dyan yung mga anak niya eh.
pagho-host."
Yes, tama.
Sila Oyo, si Christine, yung pamilya, di ba?
Oo, correct.
Sila Danica, di ba?
Mm-mm. House of D ang title ng kanyang show sa YouTube.
Oo. Vlog.
O, di ba?
YouTube, di ba? Pero feeling ko,
Okey.
Oh.
mas magkiklik din yan dahil knowing din na Bonnevie, magaling na rin na mag-host.
Oo, oh, tsaka matalino.
Oo, intellectual.
Ah.
Yan ang Miss Magnolia, di ba?
Oh, tsaka aabangan yung pag-guest nga, sabi mo nga, ng kanyang mga anak, si Danica, si Oyo Boy, kasama sina Kristine Hermosa, at saka si Marc Pingris.
Ah.
Yon.
At abangan nyo rin, for sure, mag-guest din sa vlog ni Dina, si Snooky at si Maricel. Dahil po si Dina nag-guest, nag-guest din oh, sa vlog ni Snooky at ni Maricel.
Kasama sa Underage?
Si Dina Bonnevie, di ba?
Mm.
Oh, tsaka mamaya po abangan ng guesting ko po kay Snooky
Okey.
Ayan, oh.
Serna, alas sais po ng gabi sa The Snooki YouTube channel.
Yes.